Ako po si R P ng Gym Depot. Gandang araw po. Bali, may nag-comment sa atin, uh, tinatanong kung gaano katibay yung ating gym equipment. So, may inimbitahan ako ritong bisita na makakapagpaliwanag sa inyo ng maigi kung gaano katibay ang gym equipment namin, si Kuya B.
Ano na naman yung B? Ang arte-arte na naman. Usapang quality, B. O, ito, i-check natin ha, kasi nanggigigil ako. Mami, mag-message na naman kayo sa akin yan. O, ito ha. Ano tawag dito, B? Pec deck, di ba? Pec, pec deck, B. Okay? Iba yung iniisip mo. Okay, ayun o. thirty. Paano gamitin, B? Explain ko na ha. Ganito lang ka-basic yan, B. O, o, mahirap. Madali, di ba? O, ngayon, sasabihin nyo na naman. Eh, thirty lang yung nakalagay. Paano malalaman yung ano? Okay, lagyan natin ng ano. O, ito, one fifty B ha. O, tatlong fifty. So, one fifty. Okay? Then after nyan, B, sabihin nyo na naman eh. Nanggigigil ako. Dagdagan natin ng fifty. Ang bigat ng fifty pala nila dito. Parang hindi fifty ng katulad sa amin ah. Ang bigat, B ah. O yan, nilagyan natin ng fifty para masabi nyo kasi baka sabihin nyo mahina yung cable eh. Kasi nakikita nyo parang cable yan, di ba? Cable, di ba? O, mas malakas pa sa relasyon nyo yan. Sabi ko sa inyo, tignan nyo ha. Tignan nyo. O, B, naputol. Di ba? Hindi. O, kayo, three days lang, putol na yung relasyon nyo. O, ngayon, ngayon magtataka na naman, wala kaming plates, Kuya B, anong dapat gawin? Nainis ako. Pag ganyan, B, tao, wala kaming plates. Siyempre, wala rin kaming plates. Ayan, B, walang plates, di ba? O, magsampa ka. Hindi ka nga dito, o. Go. Wala kang plates. Nandiyan, kasama mo yung tatay mo, nanay mo. Isampa mo muna. Sabihin mo, wait lang, ma. Kailangan ko ng gains. O, o, naputol? Naputol, B? Mas matibay sa relasyon niyo yung B. O. O, sa, wait lang ha, sampa ko na si Sir R P. Gusto niyo makita? <laughs> Charot lang. Charot lang. Okay. O, ngayon, sabihin niyo, matibay hindi. Ayun o, may nakasampang halimaw, B. O, ngayon niyo sabihin. Nag-aarte na naman ha. O, ayaw niyo pang kunin. Order na, B.
So, nakita nyo, siguro naman, hindi na para mag magduda pa kayo doon sa mga nagbigay example kung paano gaano katibay ang gamit natin. Pero wait, there's more. Papaliwanag natin ng konti kasi nga, at least ito yung perspective ng fabricator na gumawa nito. So, ito kasi, dinesign natin tong equipment na to para at least, pag, para doon sa mga halimaw magbuhat at nabitin sila, pwede ka maglagay ng plato. Kasi yung old school na mga equipment, ang ginagawa nila, kumukuha sila ng bakal. Tinutupi nila rito, sa kanila nilalagyan ng dumbbell o plat, na plato. Pero yung pag gano'n na nangyari, masisira yung pulley mo. Masisira yung kable mo. So ito, dito, yung pinaka-topmost part ng pin natin, hindi nabubunot to. So ito, pwede mong isabit. Para pag nabitin ka ngayon, pwede ka magdagdag. So yun yung kagandahan ng uh, yung fabricator at saka yung mga halimaw, ang mga nagbubuhat, ang nagpapaliwanag. So I hope nasagot natin yung uh, tanong kung gaano katibay ang gamit ni Gym Depot. Ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.